Mga kabupers, mainit na balita. Matapos ma-injury sa gitna ng laban kontra sa Thunder sa N B A Finals Game seven, Tyrese Haliburton may mga sinabi matapos ang kanyang matagumpay na surgery. Matapos ang operasyon sa kanyang torn Achilles, nagsalita na ang Indiana Pacers star na si Tyrese Haliburton tungkol sa bigat ng injury at kung paano niya ito hinaharap ngayon. Mga kabupers, grabe ito. Sa kanyang official statement, ramdam mo ang sakit, hindi lang sa katawan, pati na rin sa isipan. Sabi niya, "Words cannot express the pain of this letdown. My foot feels like dead weight, fam, but what's hurting most, I think, is my mind." Buong karera niya, inalay niya para makarating sa moment na yon, N B A Finals Game seven, tapos biglang ganito ang kinahantungan. Pero kahit ganon, hindi pa rin nawawala ang pananampalataya niya. "At twenty-five, I've already learned that God never gives us more than we can handle. I know I'll come out on the other side of this, better man and a better player." Ito pa, mga kabupers, pinakatumatak. "I'd do it again and again after that to fight for this city and my brothers." Ibig sabihin, kahit masakit at nakaka-frustrate, buo pa rin ang puso ni Haliburton para sa Indiana at sa kanyang mga kakampi. At tulad ni Kobe Bryant, na dumaan din sa parehong injury, pinili ni Haliburton na huwag malugmok. "Stop feeling sorry for yourself, find the silver lining and get to work." At yun ang gagawin niya. Walang drama. Walang excuses. Basta trabaho lang para makabalik sa top form. Sabi pa niya, "I don't have to go through this, I get to go through this." Solid ang mindset, mga kabupers. At syempre, hindi rin niya nakalimutang pasalamatan ang lahat ng sumuporta sa kanya, mula sa fans, teammates, hanggang sa buong N B A community. Ngayon ang tanong, makakabalik kaya si Tyrese Haliburton sa all-star level form? Mas lalo kaya siyang magiging dominant pagbalik niya sa court? Comment down below. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para araw-araw kang updated sa pinakamainit na basketball balita, dito lang sa Basketball Universe P H.